Ay, wow. May PD flashlight ka.
Ano meron, sir?
Flashlight?
Waldo Poblador has zero.
Eh, ano yun, napulot ko lang yan. Nakita ko kasi may nagtapon doon sa basurahan ngayon.
Who's the other one?
Pinulot ko.
Who's the other 28? James Scott.
Hmm.
James Scott. Oh, de, ano, napag-usapan na namin ni DOJ yan. Automatic detain na yung mga yan. Paso na yung ano niyan eh.
Ano ba? Ang ano natin dito, sir?
Ano ba, Chip, ang mangyayari sa akin, Chip?
Officer, officer, ito.
Grabe naman, Chip. Ba't makukulong ako, Chip? Nag-ayos lang ako ng kuryente.
Yung permit nyo for 3 days yun. Tapos denied pa ng PD yan. Yung iyong permit dun sa JP Construction.
JP Construction, ano ba yun?
Paso na rin yung binigay sa inyo ni Mayor, ni DOJ ng temporary 3 days nyo. Paso na daw.
Pasuna, wala akong kaalam-alam doon.
Ngayon, alam mo na.
Naku po,
Kulungin nyo na yan.
Alam mo na. <laughs>
anong nangyari?
Yan. May gamit ng PD yan. Kulong yan.
Sir, ano muna kita.
Bakit po?
Hmm.
Ah,
Yari ka,
Para
wag po.
sir. Flashlight naman kasi, sir.
tara, sir, tara, sir, tara, sir. Tara, sir, tara.
Flashlight? Eh, napulot ko lang yun sa basurahan eh.
Eh, kahit na, sir. Kahit pa sabihin nyo na pulot nyo, dapat din nyo pinupulot na sinurrender nyo sa PD.
Proceed.
Ah, kailangan ba lang i-surrender yun? Eh, hindi ko naman alam, Jeep. Kala ko kasi ano lang to, illegal lang, legal to eh.
Sir, ah.